Good morning, mga idol. Dito naman po tayo sa ating ano na pingwit, no, kagabi. Iniwan natin kagabi, hindi natin alam kung nakakuha ba. Kasi kagabi, pinuntahan namin is may nakuha tayong kasili. Ngayon, i-try natin kung meron ba, mga idol, kasi nandyan po sila naka ano, yung mga plastic na yan. Pati doon sa kabila. Nandun din sa kabila, no. Parang makita ko parang wala yata kasi hindi nakabaon yung plastic natin, yung mga pamingwit, no, taga sa amin eh. So ngayon, mga idol, i-try natin kung nakakuha ba siya. Pero maraming isda dito, kaya lang hindi siguro sila kumain sa ating pain, no. Kaya watch and learn na lang, mga idol, ha. Sige. Walang nakuha, mga idol. Nakaalis yung kuan, nakuha natin kagabi pa, yung pingwit natin or taga sa Bisaya na putol ang nylon, naputol ang nylon, nawala siya, no. Kabalo ko murag kasili to kay grabe ang iyang pag ano sa nylon. Yung tawag na ng tuyok sa husto ba, giikot sa husto yung nylon natin. Kaya wala tayong magagawa, mga idol. See you next videos natin, mga idol. Yan po ang ating parating nilagyan ng pingwit. Malalim po masyado, mga idol. Ayan, oh, malalim po masyado yan. Ayan po yung may mga kangkong, mga damo, is mga tubigan po yan. Ayan, yan. Kaya lang hindi siya malinis. Kaya nag-open po tayo dito para nang sa ganun dito tayo makalagay ng ating mga pingwit, mga idol. Oh. So kagabi po nakakuha po tayo ng kasili. Siguro yung nakuha natin kanina pa siguro. Kasili rin siguro, kaya lang din nakuha, no. Nakawala sa ating nylon o taga. Wala tayong magagawa. Sige, see you next videos naman, mga idol. Japorms TV, paki-subscribe naman po, no. Thank you, thank you so much po, mga idol. Bye-bye!